Ito mga kaibigan, ang isa sa malupit na bus ng Raymond, ang sasakyan ko pabalik ng Maynila. Volvo bus unit po nila mula po rito sa amin sa Polangui, sa Albay, pabalik po ng Maynila, bali sa Sampaloc po ako pababa. Talaga naman isa ito sa malupit na bus na bumabiyahe po ngayon sa Bicol. Malupit at magaling talaga mga lods, mga kaibigan, patakbo itong driver po ng Raymond. Talagang sanay na sanay na po siya. At napakaganda po ng laro ng suspension ng Volvo bus. Hindi masyadong maalog. Talagang napakaganda po ng bus na to mga lods, mga kaibigan. Eto mga kaibigan, mga lods, andito na kami sa may bandang Tagkawayan, sa may Quezon. Bali mayroon po sa unahan namin isang Scania bus ng Bicol Isarog. Talagang kanina ko pa inantay para <laughs> makita ko yung takbuhan ng bawat isa ng nitong Volvo unit at isang Scania bus. Napakagaling din mga kaibigan, mga lods. Talaga naman pares magaling tong driver ng Volvo bus ng Raymond tapos Scania bus po ng Bicol Isarog. Bali wala pa po akong nasakyan na Scania bus ng Bicol Isarog. Sa sunod siguro. Hindi ko natatiming mga lods, mga kaibigan, pero nakatiming na ako sa kanila isang beses yung kanilang Volvo bus na napakalupit din. Bali bumiyahe po ako noon ng day trip at napakaganda rin talaga ng biyahe nila mga lods. Napakasulit po yung biyahe ko dyan sa Volvo bus ng Bicol Isarog. Ito mga lods, patuloy pa rin nagbabakbakan dito sa Quirino Highway itong dalawang bus na to. Parehas magaling. Pero parang sumisignal yung Scania mga lods na pinapauna na tong Raymond. Pero alanganin pa siya kaya di muna siya umovertake mga kaibigan, mga lods. Nag-aantay ng tamang pagkakataon at talagang libre bago siya umovertake. Ito mga kaibigan, patuloy pa rin siyang nagsisignal na pinapauna pa rin yung nakasunod sa kanyang sasakyan. Ito mga kaibigan, mga lods, talagang babanatan niya na rito sa <laughs> rektahan. Wala pong kasalubong at maayos po yung daan. At hindi rin po siya paliko. Kaya talagang sabi yung overtake. Pero kasi mga kaibigan, mga lods, itong Bicol Isarog, yung St. Jude, Legazpi St. Jude Transport, bali talaga may speed limit lang po talaga sila sa kumpanya nila, hanggang 80 km per hour lang po yan. Hindi na po sila pwedeng sumobra kasi may penalty po yan sila kapag sumobra po ng kanilang limit ng speed. Kaya talagang hanggang 80 lang po yan. Ang Bicol Isarog mga kaibigan at ang Peñafrancia, tapos ang Legazpi St. Jude Transport at ang Pintados, isang kumpanya na lang po yan. Kung di po ako nagkakamali mga kaibigan, mga lods, sa kanila, sila rin po yung may-ari ng Victory Liner. Pero di po kasi ako pamilyar sa mga bus po ng Norte. Kaya talagang mas safe po talaga sumakay doon sa mga ganong bus na may speed limiter kasi talagang hindi sila bumabakbak. Hindi katulad sa mga walang speed limiter, talagang Dire-diretso <laughs> hanggang kailan nila kaya. Talagang bumabakbak sila. Kaya mas safe po talaga sumakay sa mga may speed limiter na bus kasi hanggang dun lang po talaga yung speed nila. Nililimitahan yung kanilang takbo, mga kaibigan. Kaya mas okay po dun. Sa katulad sa Bicol Isarog. Magaganda rin po talaga yung mga bus nila, mga kaibigan, mga lods. Napakalupit din po ng mga bus nila. Magaganda at malilinis. Bali mga kaibigan, wala pa po tayong sunod na i-upload pagkatapos po nito ng mga bus. Bali iba po siguro muna yung upload ko kasi wala pa po tayong biyahe pa uwi. Wala pa tayong pamasahe. Mag-iipon pa ulit <laughs> ng pamasahe pa uwi sa Bicol para makapag-vlog po ulit ng ibang bus. Yun lamang po mga kaibigan, mga lods. Maraming maraming salamat sa mga kababayan ko dyan sa Bicol. Sana po baka pwedeng paki-subscribe po ng aking channel. At sana paki-like and share na rin po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mabalos po sa indo gabos. Padaba po kamo. God bless po. Ingat po kayo palagi.